Hello guys! Happy New Year! So ito, hindi ako masyadong makapag-vlog ngayon dahil busy-busy ako dito. <laughs> Kaloka. Ayan. So, konting content lang tayo para mag-greet sa mga followers ko, sa mga viewers ko. Happy New Year! So, ayan. Mamaya, magtatalon-talon tayo kasama ng barya sa pantalon ko. Charot. <laughs> Parang ano lang, no? Parang lucky charm lang this year. So, andito kami sa bahay ng kapatid ko. So, yun yung ano ni Camila. So, dito, nasa kwarto ako ng kapatid ko dahil dun sa labas. Tawag dito, nag-happy-happy sila. Yan. Hello, Kapsat! Ayan. Charot. Ayan. Ayan. <laughs> Happy New Year! Kunay mo ta. Ejiya.
New Year!
Oh.
Oh. New Year. Alas 10 pay lang. 2 oras pay.
Ada do ba? Ano oras na lang?
Oh, pala. Alas 10 pay.
3, 3 oras pa.
Oras ket kwa.
3 hours.
No, 2 oras ket 20 minutes, 10 minutes.
1, 2, 3. 3 hours, Jackie?
No, alas 10.
Ay, wan, alas 10 gaya man. Oh, yan. Oh, wala na.
Blah, blah.
<laughs> Ayan. <laughs> Tatlong, ano, 2 oras pa. So, ayan. Happy New Year na lang. So, see you again. Happy New Year! Happy 2024! Hoping na this year is, ano, swerte. So, ayan. Diba? Kaloka, yan. Happy New Year!